Welcome sa 10 sa 10. Sa episode na to, babalikan natin ang 10 kilalang celebrity love teams na minahal natin sa GC pero hindi nagkatuluyan sa tunay na buhay. Alin kaya dito ang love team mo noon? Tara, simulan na natin. Number 10, Barbie Forteza at Joshua Dionisio. Sila ang tambalan sa mga hit shows tulad ng E-Twin Hearts at Pilyang Kerubin. Pero habang tumatagal, nag-grow apart ang dalawa at nag-focus sa kanya-kanyang career. Number 9, Kathryn Bernardo at Albie Casiño. Bago pa man maging ti KathNiel, si Albie muna ang ka-love team ni Kathryn. Ngunit nasangkot si Albie sa kontrobersya at eventually, si Daniel na ang naging kapartner ni Kathryn. Number 8, Kim Chiu at Gerald Anderson. Sila ang original Kimerald mula Pinoy Big Brother hanggang sa maraming teleserye. Pero nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang tambalan nang pumasok sa eksena si Maja Salvador. Number 7, Julia Barretto at Joshua Garcia. Tinawag silang i-JoshLia at nagpakilig sa pelikulang I Love You to the Stars and Back. Ngunit kalauna ay naging emosyonal ang breakup nila at ngayon ay may kanya-kanyang landas na rin. Number 6, Bea Alonzo at John Lloyd Cruz. Sila ang tambalang timeless, kahit hindi naging couple in real life, maraming umasa na sana sila na nga. Pero iba ang tinahak nilang mga buhay pag-ibig. Number 5, Andrea Brillantes at Seth Fedelin, SethDrea. Nag-umpisa sa Kadenang Ginto, pero naghiwalay nang masangkot si Seth sa rumored closeness nila ni Francine Diaz. Kontrobersyal ang breakup na ito, lalo sa fans. Number 4. James Reid at Nadine Lustre, Jadine. Real-life couple turned exes. Nag-announce sila ng breakup noong 2020 pero sinabing they remain friends and collaborators. Number 3. Alden Richards at Maine Mendoza, AlDub. Isang phenomenal tandem na umabot sa international fame. Pero sa totoong buhay, hindi sila naging couple at kalaunan ay nagpaalam si Maine sa love team. Number 2. Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, KathNiel. Matagal silang magkarelasyon at isa sa pinakamatagumpay na love team sa bansa. Ngunit noong 2023, kinumpirma nila ang breakup na ikinalungkot ng buong KathNiel Nation. Number 1. Liza Soberano at Enrique Gil, LizQuen. Isang tambalang minahal sa GC at pelikula, pero lumamlam din sa paglipas ng panahon. Ngayon, aktibo na si Liza sa Hollywood at may sari-sariling proyekto na silang dalawa. 10 love teams na minahal natin noon, pero naghiwalay rin sa huli. Ayan, alin dito ang pinaka di mo matanggap? Comment ka sa baba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa 10 sa 10 para sa iba pang top 10 videos.